Nahalal naman ang bagong Indigenous People Mandatory Representative o IPMR ng Agta Community sa bayan ng Dinapigue sa isang tradisyonal na seleksyon na isinagawa sa tulong ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP. Ayon kay NCIP Isabela Provincial Director Anne Marie Sugguiyao, lumahok ang mga Agta mula sa mga barangay ng Digumased, Dibulo, Ayod at Dimlaude kasama ang iba pang katutubong grupo. Ang proseso ng pagpili na tinatawag na Pagpili ay isinagawa sa pangunguna ng papalit na kinatawan na si Wynalyn Sangbay. Gumamit ang mga botante ng talin o basket at bato bilang simbolikong boto. Ang kandidatong may pinakamaraming bato ang itinanghal na panalo. Si Gina Adduanan, isang leader ng Agta mula Barangay Digumased, ang nahirang na bagong IPMR matapos makuha ang 130 boto. Nagpahayag siya ng pasasalamat at nangakong itataguyod ang kultura at karapatan ng kanilang komunidad. Ang kaganapan ay patunay na patuloy na pagpapahalaga sa katutubong pamumuno at identidad ng Agta sa Dinapigue.
IFM News.